Hello, good morning! Ayan, ready na kami ng nanay at ng kuya ko pumunta sa ospital. And hopefully na maging maayos ang aming pupuntahan mamaya. Ano pa? So, kita-kits po tayo mamaya. Inay, tayo na! So, ayan, pupunta na kami sa ospital ng nanay. Ready na kayo, Nay? Ayan po, lumabas ang nanay at pupunta na po kami ng ospital. Hinihintay ko lang po ang aking kapatid. Magdadrive po ng tricycle. So po, eh, maging maganda po ang usapan namin doon. At sana matuloy na po. Ay, naku, Diyos ko. <laughs> Wala na po akong masasabi kung hindi po pa talaga matutuloy ito. Ayan, nasa biyahe na kami, nanay. So, dito po kami sumortcut sa Palalod. Lalod Cemetery. Ito po kasi yung malapit na way papunta po ng hospital. Pupunta na. Madami din po kasi dumadaan dito. Pag gusto at nagmamadali ang mga tao. Dito po sila dumadaan. Ayan. So, ayan. Malapit na po kami sa highway. Dito na kami po. Hirap pong lumiban dahil napakarami ng sasakyan dumadaan. So, dahan-dahan po kami dito, ba, maiwas na para maiwasan po ang aksidente. Siyempre. So, ayan, dito na kami sa Barangay Bagay. At malapit na rin po kami sa mga City Hall. Napakaganda. Ayan po. Calapan City Hall. Ayan. So, welcome to Barangay Sako. Ayan. Okay. So, ayan na po. Dito na po kami sa bukana o gate ng ospital. So, papasok na po kami. Ayan. So, nandito na po kami sa loob.
So, yan, nandito na kami ng nanay. Ano namin. Minatawag. So, ayan po, pauwi na po kami. At hindi na naman po <laughs> matutuloy ang opera ng nanay. Diyos ko, nakakaiyak na. Ayan. So, pauwi na po ako. At mamaya ko na po Makikita po.
Ni Junior ang kwarta din. Magkano? 150 lang ha?
Ko na lang po sasabihin sa iyo ito, ganito ang pangyayari. Ano po? So, nandito po kami sa bayan. Dumaan po kami para bumili ng ulam namin mamaya. Ulam namin pananghalian. Ayan. So, gusto ng nanay po ay Chooks to Go daw. Wow. So, kalahati lang po. Kalahati manok lang po ang aming bibili. At yun po ay kasya na sa amin. Ano. So, gala po kami ng parking. Ayan. Tricycle. Ayaw po kasi sumama ng nanay. At malayo nga naman po. So, ayan po, nandito na uli kami sa bilihan ng mga buko. Prutas. At ang pupuntahan po namin ay ang City Mart. Psst. Ay, ika, kumusta na?
Kumusta na?
<laughs> Ano, papasok kami sa City Mart. Kailangan po. So yan po, kaya po lagi may sipon. At ubo ang Inay Banak, pagkagaling po na mainit, pasok po sa aircon. <clears throat> So, ayan po, dito po kami sa Chooks to Go. Ulam. Ang dami po nakapila. Ano na yan, ano? Oh, yan. Dami po nakabili.
Seryoso kami ng mga
Ayan. Napakasarap ng Chooks to Go. Yes. Hapon.
Half lang. Half.
Half, half. Half, half. <laughs> So, ayan.
Ito yung bayad doon. Half.
Saka po, magkasama ko kayo?
Hindi, may bibili lang ako.
Ahap, gawin nyo na isang buo, sir. Baka kayo kulangin doon.
Okay lang. <laughs> Tama na yun.
Pangalan po, first name.
Richard.
Richard po.
So, yan. Lahat na binibili namin.
Sir, baka may 10 piso ka. Bigyan kita ng 850.
Pare, may 10 piso ka dyan, pare.
So, wala na. Wala. Wala. <laughs>
Wala daw.
Asa ba?
Hindi naman.
Oh, 1,000 po ang pera niya.
Ayan.
5, 6, 7, 8, 840. Ito po yung resibo niyo.
Wow.
Sir, resibo niyo.
So, ay, may resibo pa kami. Ayan, napakasarap ng Chooks to Go for the lunch.
Ay, sir. Shout out.
Shout out daw. Shout muna, shout out.
Shout out sa mga tropa ko manyakis.
Ayan, manyakis talaga. Hanip ka. <laughs> Shout out daw po sa kanya mga tropang manyakis. Sus ko. Baka tayo mabasa sa YouTube.
Charot lang, charot.
Charot lang daw naman po. Thank you, baby boy. Thank you, bye. Okay, thank you po. So, ang babait ng mga tendero, tenderas. Ito, nakabili na po ako. Na po ako. Talagang babait ng mga tendero at tendera. Diyan! Oo. So, babalik na po ako sa nanay. So, bumili po ang kapatid ko ng bigas para sa mga aso ko. Yan. 2 kilo at kalahati para sa mga aso namin. Yes. So, ayan po. Bumibili ang kapatid ko pa sa kabilang lahat na pinuntahan. <laughs> Lahat ay pinuntahan stall para bumili ng pinlit. So, ano naman po, bumibili siya ng pinlit para sa aming baboy. Ayan. Ano ba? Ayan.
Pang-aso?
So, pang-aso pala, hindi pang baboy. Nagkamali po ako. Ayan.
Ilan pong pindi?
So, tayo na. Tapos na. So, uwi na kami mga friend. At dala na po ng kuya ko ang biniling bigas para sa aming baboy at sa aso. Ayan. So, talaga nagsishaking na aking mga kamay. At talagang gutom ng Inay Banak. Di bale at uuwi na po kami.
So, yan na, nanay. Bili ka na namin uli. Ayan.
Ari, 20 pa rin.
Uuwi na kami. Nay, ano, hindi mainit? Oh, hindi daw mainit. <laughs> Okay, uwi na na. Ay nako, gutom na gutom na kami. Uwi na po kami.
Naman din.
So, ayun po, nandito na po kami sa bahay ng mga nanay. At talagang nakakalungkot po na isipin na hindi na naman po natuloy ang operasyon ng nanay. Kasi nga po, naunawaan ko na naman po sila kasi kaya hindi po maoperahan ng nanay kasi hinihintay po yung sa PhilHealth ng nanay or MDR. Yung po sa PhilHealth na yun ay hinihintay na maaprubahan po yun para kapag ito po ay naaprubahan nga, naging ayos na, eh, saka pa lang po ma-ooperahan ng nanay. At siyempre po, hindi ko rin po <laughs> nasabi sa inyo na talagang, eh, kasi po yung po ay yung nasa public po tayo, palibhasa, at libre po itong operang ito. Kaya naisip ko rin na siguro ganun ang sistema na kapag libre, maghihintay tayo, maging patient tayo sa lahat ng pagkakataon. At sinabi din po nung nurse na yung doktor po ay hindi po talaga dun sa ospital niya. Kumbaga, private doctor po yun. Hindi ko na po sasabihin ang kanyang pangalan. At para tayo ay ligtas, siyempre. At kumbaga, eh, parang sila ay pumupunta lang doon para may, kumbaga, ay request ng hospital na pumunta doon. At kung may pagkakataon na siya libre, eh di siya pupunta po doon. At wala. Kaya ang sinabi ko, eh, hindi po talaga yung doktor doon naka-duty sa hospital na pinupunta namin. Kumbaga, naka-private po. Siya private doctor. Ano magagawa at nalulungkot ako na Hindi na naman po natuloy ang opera ng nanay. At sabi nga po, ngayon na naman po ang katapusan. So, diniretso ko na rin po ang ano ko na kung sakasakali matutuloy po ng katapusan, eh ako talaga po ay uuwi muna ng Batangas kasi talagang meron po ako doon na naiwan na bahay na tuloy pa rin po yung bayad ko. So, saan po ako kukuha ng pambayad kung nandito po ako? So, ipinaliwanag ko naman sa nanay na ganun nga po, na kailangan ko po maghanap buhay at kailangan ko makauwi para maayos po yung aking mga gamit doon. At wala po tayong magagawa talaga. At sinabi ko po sa nanay na ingat na lang po siya palagi. At kaya naman po nila yun siguro. Nga pala po, eh, sabi ko nga po na siguro ipagpaliban na lang po. O ang Diyos na rin po ang siguro nagbigay ng way para hindi po siguro din maopera ang nanay kasi may reason siguro po kung bakit hindi po ma-opera-opera ng hindi pa ma-opera-opera ang nanay. May mga kadahilanan siguro at yun ay sa gabay din ng Diyos kaya siguro hindi rin pumayag po. So sabi ko sa nanay po na pag-uwi ko na lamang po ng December uli, so, schedule na lang po at ako'y nandito pa naman uli by December po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa akin at pagtulong po at walang sawa pong manood po sa akin ng mga ginagawa ko po. At ito naman po ay ginagawa ng maganda para naman po ay mapasaya ko yung lahat. At buhay. So hanggang dito na lang po ang aking Ang pagbablog at sana po ay maging maayos na po. Hanggang dito na lang po, mga ka-friendchen, sa aking mga mahal na sumusubaybay sa akin. Maraming maraming salamat po na kahit papaano po ay napapasaya ko kayo. At ayun, magkita-kita po tayo pag ako po'y nakaluwas ng ilang araw pa naman po at magsasama-sama pa rin po tayo dito sa Mindoro. Okay. At hanggang sa pagluwas ko po, hanggang sa nandun po ako sa Tanauan, ay subaybayan pa rin naman po ninyo ako. Okay. Maraming maraming salamat po ulit. At ingat po kayong lahat lagi sa araw-araw. God bless po. Bye-bye!